Mga Paps, mahilig ba kayo sa karne ng baka? Alam nyo ba na may kasing sarap pero mas healthy na alternatibo riyan? Yan ang karne ng kalabaw. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeda Pascual.
Ang kalabaw hindi lang katuwang sa bukid, hindi lang pinagkukunan ng gatas o kagamitan ng kanilang katad. Ang karne nito pwede na raw pamalit sa karne ng baka. O baka nagtataka ka. Ito ay ayon sa Philippine Carabao Center. Pero kung makabaka ka, Paps, walang problema dyan. Dahil karamihan talaga sa atin masanay sa karne ng baka. Alam nyo ba kung bakit?
Mga 1970s pa, meron tayong 7-11 law noon. Kumbaga pinagbabawal yung pagkatay sa kalabaw. Pag lalaki, 7 years old pataas. Pag babae naman, 11 years old pataas. So ibig lang sabihin, yung kinakatay na kalabaw, pag matanda na sila, siyempre, inferior na yung quality ng kanyang karne kumpara sa baka. Kaya siguro nakasanayan na yung karne ng baka.
Pero ngayong meron ng Animal Welfare Act o RA 8485, pinapayagan na ang pagkatay sa mga kalabaw. Paglilinaw ng PCC, lalaking kalabaw lang ang pinopromote nilang katayin para gawing karne. At ang recommended age, 18 to 24 months na lang. E ba't nga ba nasabing mainam na alternatibo ang karne ng kalabaw sa baka?
Yung baka kasi mas mataas yung kanyang intramuscular fat o yung taba, no? Yung kalabaw, mas mataas yung percent ng lean o yung laman kaysa dun sa taba. Tapos mas mababa din yung cholesterol niya, yung nung karne ng kalabaw kumpara sa baka.
Mas mayaman din ang karne ng kalabaw sa vitamin B6 at B12 na makabubuti sa nervous system, brain function, formation ng red blood cells at nakakaboost din ng energy. Pagdating naman sa presyo, mahal ng kaunti ang kalabaw, pero hindi naman nalalayo sa presyo ng baka. May mensahe naman ang PCC sa publiko.
Yung karne ng kalabaw, pwedeng i-compare sa karne ng baka, sa lasa, sa quality, and even sa presyo. Wala na po sana yung traditional na kaisipan na ang karne ng kalabaw ay mas mababang uri compare doon sa karne ng baka.
O ano mga paps, baka sakaling bet nyo nang subukan, magkalabaw naman. Mobile Journal Yeda Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.